Sa mga kabikir natin na mahilig sa onion bread, ah, ito ang lutuin natin ngayon sa kaldero mga kabikir, onion bread. Masarap na recipe ito. Panoorin yung video, napakadaling gawin lang. Ito yung mga ingredients, piling muna. Ito ang uh, ingredients natin, isinulat ko lang sa screen. I-screenshot nyo lang mga kabikir. Ang importante mga kabikir na masundan nyo ang paraan sa paggawa. Sa palaman, ilagay lang ang lahat ng ingredients mga kabikir. Tapos kapag uh, nailagay na lahat, haluin lang hanggang sa mabuo tulad nito mga kabikir. Oh. Pagkatapos, isunod natin ang pabalat. Sa pabalat, ito ang ingredients sa pabalat. I-screenshot nyo lang din mga kabikir. Sa paraan, ganun din sa piling uh, sa ating palaman. Ilagay lang ang lahat ng ingredients. Kapag ka nalagay na lahat ng ingredients, haluin. Uh, hindi ito matagal haluin mga kabikir. Iba ito sa dough ng tinapay. Mix lang ng one or two minutes, uh, okay na. Pagkatapos kong ma-mix, hinati-hati ko sa apat, palaman at ang pabalat. So sa pagpalaman naman, ganito lang mga kabikir, oh, ilapad lang. Uh, pagkatapos lapad, basain ng tubig ang ating pabalat para dumikit ang palaman. Saka natin i-roll. Ganito lang, napakasimple lang, napakadali lang nito mga kabikir. Uh, pagkatapos, uh, i-flat natin ng kunti, tapos tusok-tusukan ng tinidor. Pagkatapos, uh, pahiran ng itlog. Pagkatapos, salang na kaagad mga kabikir, hindi na ito paalsahin. Maglagay ng patungan mga kabikir bago ilagay ang nilagyan natin ng ating uh, tinapay. fifteen minutes naluto itong ating uh, masarap na onion bread mga kabikir. Sa mga kabikir natin na mahilig sa onion bread, magluto tayo ng onion bread uh, gamit lang ang kaldero. Nakaluto na ako nito mga kabikir, uh, niluto ko sa oven. Uh, ngayon, uh, niluto ko na sa kaldero para ang mga kabikir natin na walang oven, uh, magkaroon din ng ideya kung paano lutuin sa kaldero ang ating onion bread. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon, itong onion bread. At nagbasa ako ng comment kanina, uh, marami na tayo mga kabikir na nagpadala ng kanilang uh, picture sa mga niluto nila. Mga baguhan pa lang sila sa paggawa ng tinapay pero uh, magaling na silang gumawa mga kabikir. Sana kayo rin mga kabikir. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Uh, marami pa tayo mga recipe uh, sa mga simpleng tinapay na lutuin natin sa kaldero at sa kawali at sa oven din mga kabikir. Mga recipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo, pwede rin sa pangmerinda mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat at God bless sa ating lahat mga kabikir.